Hello mga kapatid at mga ka-Okiks! For today's video, aba, para sa ating episode ng PlantKiko, narito tayo sa ating balkonahe sa kondo dahil ang usapan natin ngayon ay usapang seed sowing, transplanting, at siyempre urban gardening. Napakahalaga ng urban gardening dahil sa mahal ng presyo ng pagkain ngayon, kamatis, bakalain mo two hundred twenty plus kilo. Tapos uh, gutom ang kapalit pag hindi tayo maghahanda at magkaroon ng masustansyang gulay. Kaya sa ating episode, kwentuhang seed sowing at urban gardening ang ating tatalakayin. Marami kayong mapupulot, maha-harvest na mga magagandang ideya para magkaroon na rin kayo ng sarili ninyong urban garden sa inyong bakuran, sa inyong uh, veranda, sa inyong balkonahe dito sa lungsod. O, tara na! Dito na tayo sa urban gardening episode ng Hello Pagkain! Siling tingala. Hello Pagkain. Hello, hello! Hello, hello! Hello Pagkain! So mga ka-Okiks, ang una natin gagawin ay ang uh, lechugas. Ako, ang paborito ko, romaine at green ice na lechugas. Tatlo ang phase ng uh, pagtatanim ng lechugas na pwede rin gawin sa ating balkonahe. Yung unang phase ay seed sowing. Mula sa buto, seeds ng lechugas, ilalagay sa uh, seedling tray. After fifteen days sa seed sowing, magiging seedling na siya. Uusbong na siya, mga lettuce. From seed sowing, ang next ay transplanting. Mula sa seedling, ilalagay na ngayon sa mas malaking paso. Transplanting ang tawag doon. Unahin natin ang seed sowing. Ang kailangan dito ay soil medium kung tawagin. Combination niya ng carbonized rice husk, yung ipa na nasunog na, carbonized, at Vermicast. Nabibili rin ito sa inyong paboritong suking agriculture supply o gardening shop. So ilalagay natin sa seedling tray. Itong seedling tray ay ginagamit sa lettuce, sa kamatis, na seedling. Ang kaibahan lang yung, yung panahon, gaano katagal. Mabilis itong ano, lettuce. Alam nyo ba, after forty-five days, full grown na ang lettuce. Teka, linisin natin ng konti. Yan. So, ang una nating i-seed sowing ay yung romaine lettuce. Okay? Medyo maliit siya. Romaine. Bubutasan nyo ng konti. Huwag masyadong malalim dahil pag masyadong malalim, mahihirapan siyang umusbong. Lalagay natin ngayon, tigalawang butil. Sus, Mariosep, kaliit. Wala bang mas liliit pa rito? Isa, dalawa. Pag masyadong marami, maglalabanan sila. Aagawin nila yung kanya-kanyang nutrients, di ba? Tapos, isasara na ninyo. Yan. Ang susunod, green ice. Dalawang row din. Ayan, binubutas natin para dyan ilalagay ang seedlings ng green ice. Tigalawa rin. Mas mahirap pang tingnan kasi brown. Brown on brown. Dalawang row na siya. Tatakpan na rin natin ulit. So yan, fifteen days. Nasa seedling tray siya. At after fifteen days ay ano na siya? Uh, ready for transplant sa mga paso. Yan. Ang susunod nating seed sowing, kamatis. Yan. Ito, ganun din. Lalagay nyo, bubutasan. Dito, tigalawa. At least ito, hindi ganun kaliit. two by two. Pag marami kang problema, marami kang iniisip, di ba, na mga, pag ginagawa mo ito, na, nawawal, nakakalimutan mo yung mga problema mo eh. Halimbawa, yung mga anak ko nasa abroad na. Siyempre, nalulungkot ako. Eh, para mabawasan ang lungkot, oh, ito, di ba? Ayan. So, meron kayong pinagkakaabalahan. Di ba? Para mabawasan ang stress sa buhay, urban gardening! Di ba? So ngayon, talong naman. Same process. Kaya nila iniba yung kulay para malaman mong iba sila. <laughs> Di ba? Sabi nila, bakit daw dalawa? Ba't hindi lang isa?
Baka kasi hindi mabuhay yung isa. So at least, di ba? You increase your chances of two surviving. Nga nga. At kung ako naman ang tatanungin, bakit dalawa? Eh, para hindi malungkot. Dalawa sila. <laughs> Cover. So, that's it. Dilig, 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 dilig. Yan. Ang kamatis at uh, talong ay uh, thirty days siya dito. After thirty days, tsaka siya ililipat sa mga paso. fifteen days for lettuce, thirty days for eggplant and tomato seedling. Yan. So tapos na tayo sa seed sowing. Next, transplanting. Green ice lettuce seedlings, fifteen days old. Romaine lettuce seedlings, fifteen days old. Kamatis seedlings, thirty days old. And talong seedlings, thirty days old. Kung meron kang farm, o meron kang malawak na lugar na lupa, hindi man malawak. Basta hindi ka nasa lungsod na kulang ang lupa, pwede ito sa open plot. Uh, pero dahil nasa urban setting tayo, balkonahe, medyo masikip, dito pwede na tayong mag-transplant. Unahin natin ang lettuce. Alam nyo, saan galing itong fifteen days na green ice at uh, romaine? Galing sa nursery. O, di ba? Parang bata, nursery muna. At mula nursery, tan tan tan, moving up day, graduation from preschool, papasok na ngayon sa grade school. Hindi, biro lang. Uh, from the nursery, ililipat natin. Sa ganitong size, pwedeng tatlo. At lagi, ang rule of thumb, T L C. Tender Loving Care. Dahil mabubugbog siya eh. Pag na-uproot, galing dun sa nursery, dadalhin dito sa open plot, sa mga, ano, medyo natotrauma. Kaya bawasan natin ang trauma. Ngayong alas kwatro na ng hapon, yun yung panahon. Pag mababa na o pababa na ang araw, hindi na masyadong mainit, hindi masyadong matotrauma. So ang ganitong seed uh, transplanting either late afternoon or early morning. Pero mas maganda ang late afternoon. Bakit? Dahil pag ginawa mo sa early morning, eh di magdamag siyang nasa, nakabilad sa araw. Di ba? Hirap din yun. So mas maganda late afternoon para malamig. Di ba? Uh, maghapon, magdamag, hindi siya masyadong natotrauma. So late afternoon, transplanting, nasira yung dulo. Dadakutin mo, pero kailangan medyo, yun nga, medyo tutulak mo yung sa likod, tapos tsaka mo ilalabas. Ayan, oh. So, itatransplant na natin.
Ayan. Pangalawa. At pangatlo. Ayan. Lalagyan ng pataba. Siyempre, na-trauma siya. Di ba, minsan pagka tayo eh masyadong napagod, di ba, nagugutom tayo. Kulang, naubos yung ating lakas sa trauma. O, pagka naubos ang lakas, ibalik ang sigla, bigyan ng masustansyang pagkain. Yan. Tatlong green ice. Yan, romaine. Ayan yung ugat. Ayun, oh. Lagay ngayon natin sa... Ayan. Yung green ice yung ginagamit sa ano, samgyupsal. Ating didiligan. Dahil mas lumalaki ang, ang uh, talong at kamatis, hindi tatlo na seedling, dalawa lang. Ayan, oh. Kamatis seedling, we're coming up. Yun. Ayan ang seedling ng kamatis. Lagyan ng pataba at diligan. Yan. Talong naman, talong. Talong and winding road. After thirty days, ready for transplanting. Ayos na ang buto-buto. We are ready. Okay, so we're good. Now, ito thirty, ninety to one hundred twenty days ang kanyang uh, uh, pag-uusbong, kamatis. Ganon din ang talong, ninety to one hundred twenty days. Tapos, ano yan, uh, tuloy-tuloy ng pag-harvest. Kaya, ngayon ay Agosto, October, September, October, November. Umpisa na yan. November, December. Tamang-tama, Pasko. O, di ba? Ano ang ating kailangan sa urban gardening? Mga basic na equipment na maaaring bilhin sa mga plantito-plantita na mga stores, di ba? Uh, yung mga garden soil, yung mga paso, seedling tray, pwedeng bilhin yan sa ating mga agri-supply stores at mga gardening stores. Ngayon, sino mahilig sa sinigang? O, di ba? Sinong mahilig sa Nilagang talbos ng kamote. Alam nyo ba, yung mga binibili natin sa palengke na kangkong at talbos ng kamote ay pwede nang maging isang uh, ingredient para magkaroon ka ng sarili mong garden na may kangkong at merong talbos ng kamote. Ang gagawin mo lang, yung nabili sa palengke na talbos na kamote o kaya kangkong, ilublob sa tubig. At matapos ang dalawa o tatlong araw, lalabas na ang kanyang mga ugat. Nakita mo yung ugat? Yan, that is what you call ugat. Sa dalawa, tatlo ugat. Talbos ng kamote, kita nyo yung ugat. Lumalabas na. So after three days, pwede nang ilipat. Anong kailangan? Siyempre, hand shovel at garden soil. Ayan na. So ilalagay natin yung garden soil dito sa isang paso. Okay. Sa bawat isang ganito, pwede natin itusok ang dalawa. Itusok lang yung dalawang kangkong, dadami na yan. At para meron ng pataba, dalawang vermicast. Ang vermicast, yan yung dumi ng uod. Vermicast, organic na pataba. Kita nyo na yung ugat, lumalabas na, oh. Taasan natin ng konti. Ayan. Okay. Lagyan ng dalawang pataba. Ayan. Dalawang ano na to. So, meron ka ng urban garden na kangkong. Ito, dadami na ito. Next! Talbos ng kamote. Ito, paborito ko. Alam niyo ba yung talbos ng kamote? Mas maraming calcium kaysa sa gatas. Mas maraming iron. Di ba? Mas maraming vitamin C kaysa sa orange. Ay, kangkong pala yan. Teka. Ito na. Talbos ng kamote. Ayan, kita mo yung ugat, oh. Okay. So, eh, ano lang. Tutusok nyo lang, tuturukin lang ninyo. Dalawang hiwa. Ito, mga ugat. Ayan na. Yan. At tulad ng kangkong, itong talbos ng kamote, lalagyan natin ng vermicast na pataba. Yan. Hitik na hitik sa mga nutrients at minerals. So, meron ka ng dalawang kangkong. Last but not the least, bubutasan mo, gamit mo. Para dire-diretso ang ugat. Ayan.
Yun. Oh, pasensya na at naririnig niyo yung mga pukpuk-pukpuk. Ganun talaga pagka ikaw ay nasa kondo. Diba? Yung mga construction sa kapitbahay, eh, nangyayari at nangyayari. Oops. Yes, vermi. Ayan. So ito, dalawang talbos ng kamote, dalawang kangkong. Didiligan natin. Konting dilig. Konting dilig. Ayan, konting dilig. Konting dilig. Ayan. Approve. Approve. Iyon. Meron na kayong urban garden. At pagka ito'y umusbong na at kumalat na, dadami na yan. Naku, meron na tayong pangsinigang. Meron na tayong pangtalbos ng kamote. O, di ba? Nilagang talbos ng kamote. Bagoong at suka na lang. Ayos na. Hello, pagkain! Mga ka-okiks at kapatid, dahil marami ang curious at nais magkaroon ng dagdag kaalaman sa usapin ng pagtatanim, aba, meron tayong question and answer portion, ika nga na bonding, na maaari niyong tanungin ang gusto niyong tanungin. Mag-harvest tayo ng mga sagot tungkol sa plantito, plantita, urban gardening, at uh, pagtatanim ng gulay at iba pang mga produktong agrikultura. Eto na.
Kailan po kayo nahilig sa pagtatanim?
Siguro nung uh, bata pa ako, uh, na-expose na ako sa uh, pagtatanim dahil yung uh, tatay ko, yung daddy ko, nagtayo ng farm, nagtanim ng gulay, may babuyan. Naging mas higit nung nagkaanak na ako. Ang interest ko eh yung masustansya at uh, healthy, you know, na pagkain, hindi yung may gamot, et cetera. Doon ako nag-umpisang uh, magsabing, teka muna, saan ba galing yung ating kinakain? At nung naging Committee uh, on Agriculture Chairman ako ng uh, Senado, mas lalo pa akong naengganyo. So ang una kong pagtatanim sa harap ng aming bahay, traditional vegetables pa tinanim namin, kamatis, sitaw, uh, talong, okra, diba? Uh, mais pa nga. So doon, doon na. Uh, tapos nung nag-aani na ako, siling pansinigang, ayun, tuloy-tuloy na.
Malaki po ba ang kita sa farming? Bukod sa kita po sa Farming, ah, ano po bang benepisyo sa sariling pagtatanim?
Well, ang kita sa farming, hindi taon-taon eh. In fact, uh, may taon lugi, may taon maganda. Kasi depende sa panahon eh. Pag tinamaan ka ng bagyo, et cetera, siyempre dapa. Pag tinamaan ka ng peste, ganun din. May cycle siya, di ba? Halimbawa, sa isang buwan, kaya kong mag, depende sa panahon, kaya kong mag-isang tonelada o dalawang tonelada ng uh, lechugas. Pero pag masama naman ang panahon, eh, limampung kilo lang. So, hindi ganun kadali. Number two, hindi ka lang kikita sa produktong binebenta mo. Kung magbebenta lang halimbawa ako ng raw na mga kape, di ba? Eh, murang-mura. Pero kung ako mismo ang uh, babayaran ko yung pang-roasting, uh, dehulling, tapos packaging, uh, mas maganda ang uh, benta. So, hindi lamang raw materials o agriculture products, pati yung finished product na value adding, kikita ka rin dyan. At yung farm visit, yung ecotourism. Dahil pa, kada pasok nila, magbabayad ng entrance fee, uh, at yung mga training, meron ding bayad yan o laboratory. So, combination yan ng uh, kita sa pagbenta ng produktong agrikultura at kita sa agri-ecotourism.
Sa inyong mga tanim, ano ang inyong pinakapaborito?
Lettuce at herbs. Pakbet variety ng mga vegetables. Pakbet variety, ibig sabihin talong, okra, sitaw, kalabasa, kamatis. Yan.
Ano po ang pinaka-sad experience sa pagtatanim at ano naman po ang pinakamasaya?
Ang pinakamasaya, sabi nga nila, walang fulfillment maikukumpara sa masaganang ani. Yung uh, pakiramdam mo na sa, sa loob ng isang buwan, isang tonelada o one point five tons ng lettuce at kitang-kita mo na you know, napaka uh, sagana nung ani, kitang-kita mo. Sabi nga nila, pag tiningnan mo yung sakahan eh, kulang na lang eh salad dressing dahil sa gandang tingnan ng mga tanim. Yan, napaka-fulfilling niya. Pero yung opposite, ganun din. Biro mo, nakakadalawang tonelada ka sa forty-five days. Pero same forty-five days, pag masama ang panahon o kaya hindi mo kontrolado yung mga pangyayari tulad ng peste, pumutok ang bulkan, et cetera. forty-five days, limampung kilo lang. O, di ba napakapait naman nun? Sabi ko, ganito pala ang niraranasan ng mga nagtatanim, hindi biro. Kung walang suporta, lalo na mababaon sa utang at mahihirapan, ma- ma- mananatiling kapos yung ating mga magsasaka.
Pangmayaman lang ba po ang farming? Paano po ang mahirap walang ano pong dapat gawin walang budget?
Ako sa walang budget, actually sa totoo lang, Kaya naman ako nag full-time sa farming kasi nga gusto kong malaman ano ang paraan para talagang gumanda ang farm enterprise. Pero sa ating mga kababayan, yung tapat lang na bakanteng lote, yung personal ba na consumption, pwede na yun. Pag bagong pitas, ang sarap ng lasa, manamis-namis. Eh doon pa lang eh, parang maengganyo ka na eh. Masustansyang pagkain, malayo pa sa sakit ang ating mga anak. Pagka masustansya at hitik sa mga minerals at vitamins yung ating mga tanim na hinaharvest at hinahain sa hapagkainan.
Totoo po ba ang pagtatanim ay parang yoga na rin at pang-exercise?
Itong uh, farming ay stress buster, fresh air, uh, a lot of sunshine, a lot of exercise. Good for the health. Dad joke warning! Anong sabi nung farmer nung pinitas niya yung organic na kalamansi? Inamoy pa. Sagot, you're awesome! Dad joke warning! <laughs> You're awesome! Maraming salamat sa inyong pagtambay sa one P H at Cignal Channel at pati na rin sa ating YouTube channel at iba pang mga social media channels. Sana na-relax kayo sa... Oy! Ba? May surprise pala. Tama ba yan? Oy! Hey, Miguel.
Happy birthday to you.
Yay! Oy!
Happy birthday to you. Woo, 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 woo! Let's go, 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 let's go. Yay!
Batiin natin ang happy, happy birthday si Mega Senator Kiko Pangilinan.
Yan! Happy birthday po sa inyo, Sen. Ilang taon na po ba kayo? Looking young pa rin eh.
Ah, matanda sa akin yan. Kaya Kuya Kiko natin yan.
Yes po.
Senator, in the end, it is not in the years of your life that count, but the life in your years.
Tama. Sa Tagalog.
Tama bang, uh, tama bang English ko?
Hmm.
Sa Tagalog ano?
Sa Tagalog, Tagalogin natin.
Hmm.
Dapat ang buhay, hindi yan pahabaan. Yan ay pasarapan.
Ne.
Ay, sorry. Yun ba yun?
Hmm. Ang ibig sabihin yan, Senator, go ahead, live life, and make a difference.
Yes. Yan.
Mabuhay ka, Senator! Happy birthday!
Happy birthday, Senator!
Bossing! Happy, happy birthday po sa inyo. Alam naman po ng mga tao kung gaano kayo kahalaga sa buhay ko. Aside from being my first ever campaign manager, kayo rin po yung naging best seatmate ko rin sa Senate for so many years. Happy birthday po! I wish you all of the best. And siguro po, yung isang fun fact na hindi alam ng mga tao is that behind The activist, debonair, kunyari may pagka-nerdy ng konti na look, is actually a jock, isang athlete, isang multi-awarded at batikang volleyball player na naka-short shorts nung kabataan niya. Happy birthday, <laughs> bossing!
Happy birthday! Ah, nasa Naga ako ngayon kaya hindi ako makakagreet sa'yo in person. But please know that um, sinasabi ko na to lagi pero gusto ko lang ulit-ulitin how much um, I appreciate you, how much I am I'm truly grateful uh, for the friendship and the support all through the years. Uh, mahaba-haba na din yung pinagsamahan natin. Pero super proud ako sa'yo kasi um, never na, nasmo- na na-spoil ka ng power, never na na-spoil ka ng fame. Uh, maswerte ang Pilipinas sa'yo. Happy, happy birthday.
Happy, happy birthday to you, my playmate, my ex-boyfriend, my love forever. Um, I just thank God that we've been given, He's given us a great new chapter, and it's been amazing and blissful. And I wanna thank you for that. Our kids wanna thank you also. I think we've done great raising our kids. I think we have a good troop in our hands, and you have been such a great father. You've been such an awesome husband. And I feel so blessed that God made me choose you to marry and spend the rest of my life with. I can't wait to just live quietly with you when we're old and gray and sitting on our rocking chairs and probably staying in the farm, traveling every so often. <laughs> Um, I thank God for you, for the person that you are, for the heart that you have, for your commitment to your family, to your coun-, to our country, for being the unshakable husband and father and public servant that you are. Um, I love that your principles haven't changed, that you haven't given up on any of them, traded them in for something more luxurious, even if you could have one million times in the past twenty-something years. I am so proud of you, and I'm sure God is so happy. And I just wanna say happy birthday. May you have many more birthdays to come. And I look forward to spending each and every birthday of the rest of your life with you. I love you from the bottom of my heart very, very much. Happy birthday, my sweetheart.
Sana na-relax kayo sa good vibes at masarap na kwentuhan. At uh, mula dito sa ating uh, urban garden sa Makati hanggang sa inyong hapagkainan. Aba, abangan ha hanggang sa susunod na nakakatakam at nakaka-good vibes na episode ng Hello Pagkain! Kita Kicks!